Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng panganganak issue ay nagbahagi ng kanyang whole body picture ang aktres na si A J Raval sa kanyang verified Facebook account, kung saan makikitang flat na flat ang kanyang tiyan at wala umanong bakas ng kahit na anong pagluluwal ng sanggol. Matatanda ang tinalakay nina Ogie Diaz at Mama Loi sa kanilang showbiz vlog ang tsinika ng source ni Ogie na palihim na nanganak na raw ang aktres sa isang payak na ospital sa Pasig City. Upang hindi raw makilala ng iba pang mga pasyente roon, may takip daw ang mukha nito nang ipasok sa isang emergency room. Hindi na nga raw ito dinala sa delivery room kung saan dapat inilalagak ang mga pasyenteng nanganganak. Ang itinuturong ama ng kanyang sinasabing isinilang na sanggol ay ang rumored boyfriend na si Aljur Abrenica, na nakaabang daw sa labas ng ospital at nasa loob lamang ng kanyang kotse. Matapos daw makapanganak ni A J ay kaagad na itong inilabas ng ospital. Ang ginamit pa nga raw na apelyido ni A J sa ospital ay Alvarez, na apelyido sa pagkadalaga ng kanyang ina. Na-identify raw na si A J ang babaeng ipinasok sa emergency room na nakatakip ang mukha dahil sa tattoo sa kanyang dibdib. Mabuti na lamang din umano at hindi nakita ang tattoo nito sa wet packs. Sa tanong naman na bakit walang nakitang baby bump noon sa kanya, baka naman daw maliit lamang magbuntis si A J. Baka raw kailangan lamang itago ang mga bagay na ito lalo't baka makaapekto sa annulment nina Aljur at estranged wife na si Kylie Padilla. Bago ang naturang post, pinag-usapan din ng mga netizen ang litrato niya kung saan ibinida niya ang Christmas tree at Santa Claus decor sa kanilang bahay. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ni A J o ni Aljur tungkol dito. Ano sa palagay nyo? Nanganak nga ba talaga si A J o hindi?